Magandang araw, klase! Handa ka na ba sa bagong aralin na ating tatalakayin ngayong araw? Ito ay tungkol sa epiko mula sa Panay na pinamagatang Hinilawod, Pakikipagsapalaran ni Humadapnon. Narito ang mga talasalitaang ating mababasa. Anak Maharlika, tawag sa isang kinikilalang mahal at mabunying tao o dugong mahal. Ginagamit ito noong unang panahon sa mga kaangkan ng mga hari. Biday, isang uri ng sasakyan. Rumaragasa, mabilis na pagdaloy o kilos. Sinibat, sandatang mahaba at may tulis sa dulo na ginagamit ng mga taong gubat. Ritwal, anyo o paraan ng seremonyang panrelihiyon. Engkanto, mga nilalang na hindi nakikita tulad ng espiritu na may kapangyarihang umengkanto ng tao. Nahalina, umakit, bumighani, bumalani. Nganga, binilot na piraso ng hitso o bunga sa dahon ng ikmo na pinahiran ng apog. Yungib, likas na malaking hukay o silid sa ilalim ng lupa at bundok at may butas na maaaring daanan at silungan ng tao o hayop. Balatkayo, pag-iibang anyo upang hindi makilala. Ngayon naman ay ating kilalanin ang mga pangunahing tauhan sa akdang ating babasahin. Buyong Humadapnon, isang binatang maghahanap ng binibining mapapangasawa. Taghoy at Duwende, mga kaibigang espiritu ni Humadapnon. Nagmalinong Yawa, binibining hahanapin ni Humadapnon, anak nina Buyong Labaw Dongon at Uwa Matan-anyon. Narito ang ilan pang mga tauhan sa epiko. Buyong Dumalapdap, kasama ni Humadapnon sa paglalakbay. Malubay Hanginon, pinakabunsong binukot. Lubay Hanginon, pinuno ng mga binukot. Ngayon ay atin nang basahin ang epiko. Natutulog si Buyong Humadapnon sa kanilang duyan nang nagpakita sa kanyang panaginip sina Taghoy at Duwende, ang mga kaibigan niyang espiritu. Sinabi ng dalawa na marapat nang hanapin ng datu ang babaeng kanyang mapapangasawa na kapantay niya ng uri. Ibig sabihin, anak maharlika rin, may kapangyarihan, bulawan ang buhok, may alam sa panggagamot.
Ang babae si Nagmalitong Yawa, anak nina Buyong Labaw Dongon at Uwa Matan-ayon. Humiling si Humadapnon ng pahintulot sa kanyang magulang na maglakbay para hanapin ang kanyang mapapangasawa. Sa tulong ng mag-anak, pinagsama-sama nila ang kanilang mga dugo mula sa daliri at nakalikha sila ng isang datong kapamilya, si Buyong Dumalapdap. Siya ang makakasama ni Humadapnon sa kanyang paglalakbay, sakay ng ginintuang biday o barangay na pamana pa ng magulang kay Buyong Humadapnon. Bilang paghahanda sa gagawing paglalakbay, dumaan muna si Buyong Dumalapdap sa pagsasanay. Anim na ulit siyang sinibat ng kanyang kapatid at namatay. Muli namang siyang nabuhay hanggang sa sumapit ang ikapitong pagsibat at nakayanan ni Dumalapdap na iwasan ang rumaragasang patalim na kasimbilis ng kidlat. Sumulong na ang ginintuang biday ni Humadapnon. May ritual muna bago ito isulong sa dagat. Pinausukan ng kamanyang at dinarsalan para sa maayos na paglalakbay. Pinaalalahanan ang binata ng kanyang magulang na mag-ingat sa engkantadong isla ng Tarangban. May puwersa itong bumubura sa konsepto ng pinagmulan. Hindi naman natinag si Humadapnon hanggang sa narating nila ito at kanyang narinig ang paanyaya ng binukot. Napakaganda ng mga tinig at nahalina ang binata. Pinigil naman siya ni Dumalapdap at laging pinapaalala sa marapat nilang puntahan. Ang Tarangban ay isla ng mga binukot. Sa una, ayaw pagbigyan ni Humadapnon ang paanyaya, ngunit nang lumitaw ang pinakabunso, pinakabatang binukot na si Malubay Hanginon, naakit ang binata at umibis ng kanyang sinasakyan. Tinanggap niya ang inaalok na nganga ng binukot. Doon, siya'y namalagi kasama ang mga dalaga. Itinuring ng binata na kalaro at laruan lamang ang mga binukot. Inabot ng 7 taon ang pamamalagi niya sa isla kasama ang mga binukot. Nang natauhan si Humadapnon at nagtangkang umalis, nagsara ang yungib ng Tarangban. Naging bihag ang binata. Nagluksa naman si Dumalapdap sa kapalaran nilang magkapatid. Hindi sila nagtagumpay sa paghahanap ng tamang binibini at sa pagpapatnubay sa isa't isa.
Bumalik sa kanilang tahanan si Dumalapdap. Ipinaalam niya ito sa kanyang magulang. Nangako naman ang magulang na gagawin ang kanyang makakaya. Hindi nagtagumpay ang mag-anak. Nangako sila ng pabuyang kayamanan para sa kalalakihan makapagliligtas kay Humadapnon at kasal para sa mga kababaihan. Hindi nagtagumpay ang kalalakihan, gayon din ang mga dalagang babaylan. Nanangis sa harap ng tarangban si Dumalapdap hanggang sa makaisip ang kanyang mga kaibigang espiritung sina Duwindi, Taghuy at Hangin na pakiusapan ang binibining talaga naman nilang pakay sa paglalakbay. Mangyari, siya lamang ang maaaring makapagligtas sa nakakulong na binata dahil magkasinlakas sila. Sa paanyaya, pag-uudyok at pananakot ng mga espiritu, napapayag na rin si Nagmalitong Yawa. Una, sinabi nilang kapatid ang nakulong, ngunit ipinagtapat nilang iyon ang binatang ang diwata ang pakay. Nagbalat kayo si Nagmalitong Yawa bilang lalaki. Ang hindi lamang niya maitago ay ang kanyang matamis na amoy ng isang binukot. Pagdating nila sa tarangban, naakit muli ang mga binukot. Binuksan nila ang tarangban sa galak na makakitang muli ng makisig na binata. Bilang nagbabalat kayong lalaki, nagsamandirigma si Buyong Sunmasakay. Pinaslang niyang lahat ang mga binukot sa isla, maging ang pinakapinunong si Lubay Hanginon ay kanyang sinaksak. Lumabas naman si Humadapnon na naengkanto. Wala na ito sa kanyang sarili. Sa tulong ni Buyang Sumasakay at ng mga kaibigang espiritu, ibinalik nila ang buhay at katinuan ng binihag na bayani. Hindi naman nagpakilala si Maglitong Yawa bilang tagapagligtas ng lalaki. Naibigan mo ba ang epiko na ating binasa? Narito ang ilang karagdagang kaalaman tungkol dito. Sa pagbabasa ng epiko, agad na makikita ang kakaibang katangian ng pangunahing tauhan. Mauuri sa alinman sa sumusunod ang kanyang katangian: pisikal, sosyal, supernatural, gayon din ang intelektual at moral na katangian. Katulad ng alamat at iba pang uri ng akdang pasalaysay, binubuo ng tauhan, tagpuan at banghay ang elemento ng epiko.
Nabanggit sa akda ang salitang binukot. Ilan sa mga payak na kahulugan ng binukot ay kinumutan, tinakpan, o binalutan. Ang salitang binukot ay hango sa salitang ugat na bukot. Ang ibig sabihin ng bukot ay ikubli o itago. Ginagamit ang salitang binukot pantukoy sa babaeng ikinukubli sa bahay at itinatago mula sa ibang tao maliban sa kanyang kapamilya. Ang binukot ay isang tradisyon na ginagawa ng tribong Panay Bukidnon na nakatira sa Visayas. Ang babaylan ay isang salitang katawagan para sa mga katutubong Pilipinong manggagamot. Karamihan ay mga kababaihan at pinuno ng pamayanan. Sa tradisyon ng mga Pilipino, isang taong may kakayahang gumamot ng kaluluwa at katawan ang mga babaylan. Isang babaeng nagsisilbi sa pamayanan sa pamamagitan ng pagiging isang tagahilom ng mga mamamayan, tagapagtanggol ng katarungan at bilang pilosopo. Ang babaylan ay isang babaeng nagbibigay ng katatagan sa estrukturang panglipunan ng komunidad. Isang babaeng maaaring pumasok sa mundo ng mga espiritu o iba pang katayuan ng diwata at paglabas-masok ng walang sagabal sa mga mundong ito. Isang babaeng may malawak na kaalaman sa pagpapagaling ng mga may sakit. Ang pangunahing tauhan sa akda ay hindi naging matagumpay sa kanyang unang layunin sa paglalakbay sapagkat siya ay nalinlang ng mga binukot. At dahil doon, nawala siya sa kanyang sarili at kailangang iligtas ni Nagmalitong Yawa upang bumalik sa kanyang katinuan. May pagkakataon sa buhay ng isang tao na tulad ng pangunahing tauhan, siya ay nawawala rin sa direksyon. Kaya naman, mahalagang mayroong mga kapamilya o kaibigan tayong handang umagapay o tumulong upang muli tayong ibalik sa tamang landasin na dapat nating tahakin.